Huwag kang mag-ipon ng pambili mo ng kotse, huwag kang mag-ipon ng pambili mo ng bahay. May kasabihan ang mga magsasaka, huwag mong kainin ang binhi na itatanim mo. Magandang araw po, ako po ulit si R P ng Gym Depot. So, tama yung narinig nyo, huwag kayong mag-ipon na pambayad ng kotse, huwag kayong mag-ipon pambayad ng bahay. Maganda yung kasabihan ng ano eh, ng mga magsasaka na wala kang makikita na magsasaka na kinakain yung binhi na kanyang tinatanim. Kasi yung binhi, hinahayaan niyang itatanim niya para mamunga. At sa bunga na yon, doon siya kukuha ng kanyang produkto or ikabubuhay. So ganun din po yun sa ano, sa, sa pang-araw-araw na buhay natin. Yun yung isa sa mga malalaking leksyon na natutunan ko sa buhay. Ito po yun. So dati, ah, pakita natin, meron ako ah, binili na sasakyan, yung pickup ko. So yung pickup na yan, binili ko yan para sa pansarili ko na kagustuhan at pansariling interes. So ang ginawa ko, nag-ipon ako ng pera para makapag-down payment ako dyan. Nakabili rin ako ng property. Yun nga, sasabi ko sa Antel. Nag-ipon ako ng pera, pambili doon. Pero ang nangyari kasi, namali ako na yung inipon kong pera, imbes na hinayaan ko muna na lumaki, binili ko na kagad nung sasakyan at saka nung bahay. Kaya ngayon, nung nagka-problema, wala na ako ngayon na iba pang fruit of my labor, fruits of my labor na sana pangbayad doon sa mga gastusin na yon. Kagaya nito. So, yung pickup, yung bahay, yung property na binili ko, inipon ko yung pera. Pero, nanggagaling sa sarili kong bulsa ngayon yung pambayad ko doon. Yun yung malaking pagkakamali ko kasi walang pinagkaiba yan. Kunyari, nagtatrabaho ka ngayon. Tapos, may loan ka na ano, sa bahay mo or sa kotse mo, di ba? Pero yung pinambabayad mo doon sa, sa mga utang mo na yon is nanggagaling doon sa part ng sweldo mo or ng negosyo mo. Yun ang pinambabayad mo. Pero ito yung, ito yung natutunan ko. Imbis na yung negosyo or imbis na yung kita sa negosyo or kita mo sa sweldo ang nagbabayad doon, dapat gumawa ka muna ng paraan papaano mo mai-invest or mapapakinabangan yung initial na, na, na perang ilalabas mo doon sa bahay or sa kotse na yon. So, ganoon na ginawa ko. So, kagaya nung una ko na, na, ano, na failed na loan, so nailit yung kotse tsaka nailit yung, yung bahay, yung property. So, ang ginawa ko, hindi ako nasiraan na loob, um, nag-loan uli ako, pero this time around, hinayaan ko na kumita na yung sasakyan at saka yung bahay, yung property, para lang sa ganun, hindi sa sarili kong bulsa nanggagaling. So, ang pinakamagandang example nito is ganito. Magkano yung down payment sa ano? Let's say, may two million na property na na gusto mong bilhin. Usually yan, pagka ilo-loan mo sa bangko or sa, sa mga developer, kailangan mo maglabas ng twenty percent, usually twenty percent. So kung may two million ka, kung two million yung property na bibili mo, nasa four hundred thousand yung kailangan mong i-down payment, di ba? So ano yan, standard naman yan. So ikaw ngayon, nakaipon ka ng four hundred thousand na pang down payment. Usually, ganun ang gagawin mo, mag, mag, mag-down payment ka twenty percent or four hundred thousand, tapos yung buwan-buwan, ikaw na yung naguhulog, di ba? So what if ganito gawin mo kapatid? Instead na yung four hundred thousand na initial na, na ilalabas mo, instead na ibabayad mo kagad dun sa, sa property or sa kotse, what if invest mo muna tong, proper, tong, tong pera na to? So marami kang pwedeng uh, paglaanan ng investment mo. So pag-aralan mo lang. It's either pwede kang mag-, magtayo ng maliit na negosyo mo or mag-invest ka sa mga uh, M P two or mga mutual funds or sa C O L, sa Call Financial, C O L Financial, mga stocks to. So it's up to you. Tapos ngayon, yung kinikita ngayon, no initial na investment mo na four hundred thousand, pwedeng yun yung makatulong ngayon. Una, na makaipon ka uli ng four hundred thousand. Kasi yung four hundred thousand na initial na, na down payment mo dapat, hindi mo muna gagawin, gagamitin pang down payment. Gagamitin mo muna para sa investment. So unang-una, kailangan mo makabuo uli ng another four hundred thousand. So ito yung sinasabi ko na binhi ng mga magsasaka. Ang pera, kinukonsider natin na binhi ito, instead na kainin mo, sunugin mo, bakit hindi mo itanim muna uli? So may four hundred thousand ka, itanim mo sa isang negosyo, kumita yung negosyo mo ng four hundred thousand, so pwede mo na ngayon pang down payment to, four hundred thousand. Ngayon, yung nakapag-down payment ka na doon sa property na gusto mo, hindi ngayon yung negosyo mo or yung sweldo mo ang magbabayad ng buwan-buwan. Ito, yung initial na binhi mo na itinanim mo. Yun ngayon yung buwan-buwan na magbabayad. Alam ko, napakahirap isipin nito, pero sa totoo lang, ito yung mga bagay na hindi itinuturo sa eskwelahan. Promise, kung ito, itong mga bagay na to ay, ay naituturo na noong mga panahon na ako yung nasa kolehiyo, sigurado ko, siguro ten years after mag-graduate sa kolehiyo, baka nagretiro na ako, maganda na yung buhay ko. So ganito kapatid, ah, hindi talaga madali. Walang madali, lalo na kung gusto mong umunlad ang buhay mo. Pero ito yung katotohanan na karamihan sa ating mga Pilipino, nangangarap tayo na magkaroon ng sarili nating kotse o sarili nating bahay o sarili nating negosyo. Pero ang nangyayari dyan, Pinip, dahil sa maling paniniwala, nag-iipon tayo para sunugin kagad or para, para anihin kagad yung pera na dapat hinahayaan muna natin, itanim muna natin para yung, yung kikitain ng pera na yon, yun ngayon yung magpo-provide ng mga iba pang gastusin. Katulad ako, honestly ngayon, may sasakyan ako, may bahay ako. Meron akong pinapagawang panibagong project ngayon na bahay. Pero promise, wala doon sa mga pinagkagastusan ko na sa sarili kong bulsa nang gagaling. Kundi hinahayaan ko yung negosyo na yon ang gagastos para sa pagpapagawa na yon. At yung ginawa na yon, yun din yung magpo-provide, yung kikitain nun, ang magpo-provide doon sa mga monthly na hulog ko sa bangko. Pero bago ang lahat, kita nyo, ito yung bago nating uh, ginawa na shoulder press. So ito is para kay Sir Ronnie Aguirre ng uh, Batangas, parang Rosario Batangas si Sir Ronnie. So ito ang kagandahan nito. Ito kasi dati na tayong may uh, isolateral shoulder press, di ba? Ito yun. Ang kagandahan sa isolateral shoulder press kasi, uh, magkahiwalay na gumagala ang kanan at kaliwa mong kamay. So hiwalay na nade-develop ang kaliwa at kanan mong braso at shoulder. So hindi nagtutulungan. Hindi natutulungan ng malakas na braso at shoulder yung mahina. So pantay siya na uh, ma-develop. Pero ito pa. So yung kinakain na space nitong uh, original na isolateral hammer natin, dinagdagan pa natin ng panibagong function. So ito ngayon, meron tayo ngayon na optional na Uh, shoulder flies or isolateral flies. So pwede ka na nga ngayon na ma, pwera sa hammer, uh, isolateral shoulder press, pwede ka na rin mag isolateral lateral flies. So ito, lalo na to, mas mapapakinabangan to ng mga tao na uh, tipid or maliit yung space. Kasi hindi mo na ngayon kailangan, kasi imagine mo to, ganito rin yung kakainin na space no ano eh, no isolateral na uh, shoulder flies mo, ganito rin yung kakainin na space. Pero ngayon, two in one ka na. Meron ka ng press, meron ka pang flies. So, uh, alam naman natin na kalimitan sa mga sa mga gym, eh, maliliit yung space, di ba? So ito, kung nag-iisip ka ng uh, ano yung pwede mong idagdag or i-upgrade sa gym mo, perfect to, to equipment na to kasi uh, dalawang exercise yung makaka- magagawa niya pero tipid na tipid sa space. So, i-P M nyo lang kami sa presyo na to kasi, up, wait, there's more, magtataas tayo ng presyo. Kasi, kagaya na sabi ko sa inyo, tumaas yung, yung minimum wage, kaya kailangan madagdagan tayo doon sa uh, presyo ng mga prices natin. So again, uh, samantalahin nyo na habang hindi pa tayo nagtataas ng presyo, mag-P M na kayo para uh, masecure nyo yung old price natin. So again, bago ko tapusin, sana matutunan natin doon sa, sa experience ko yun. Promise, hindi ito nabasa sa libro ko saan.
Dahil sa pagkakamali ko na yung pera na proud na proud ako naipon, ginamit ko kagad sa pambili ng, ba, ng lupa, pambili ng kotse, ayun, minalas, naremata pareho yung kotse at saka yung bahay. Ngayon, natuto na ako, nakapag-ipon uli. Pero this time around, imbes na kaagad na yung perang inipon ko, pinangutang ko kaagad ng kotse at kotse at bahay, this time around, hinayaan ko munang i-invest yung property, yung pera na nahawak-hawak ko. Para nang sa ganon, yung pera na kumikita na to, siya ngayon ang nagbabayad nung monthly amortization, yung kinikita, nung part nung kinikita nung, nung investment ko na yon, yun ang naguhulog doon sa property, sa kotse at saka sa bahay. Pero pa doon, mga kapatid, kasi nasabi ko rin na yung bahay at kotse na sinasabi ko ngayon na parehong tapos ko ng bayaran, pareho rin silang kumikita, di ba? Sila mismo ang nagbabayad sa sarili nila. So yun yung kagandahan ng kasabihan ng mga magsasaka na huwag mong kainin ang binhi na itatanim mo. Ako po si R P ng Gym Depot. Magandang araw po.